Irerespeto ka depende sa estado mo sa buhay. Pero kapag wala kang pera, huyo ka. Legit na legit yan. Kapag may nararating ka na, proud na sila na kamag-anak o kakilala ka nila. Pero kung walang-wala ka, number one na basher mo din yung mga nakakakilala sa'yo. Sila pa ang sisira sa'yo kapag nakatalikod ka. Pagtatawanan ka dahil hindi nila alam yung mga ginagawa mo. Hanggat wala ka pang napapatunayan, wala silang pakialam sa'yo. Pero kapag nalaman nila na may silbi ka na sa mundo, kahit hindi mo sila pansinin, ay kusa ka nilang papansinin. Kahit hindi mo na kailangan yung presence nila, ay kusa silang susuporta sa'yo dahil nalalaman nila na umuusad ka. Samantalang nung panahon na kailangan na kailangan mo yung suporta nila, halos hindi mo sila maramdaman. Sad but true, na wala kang silbi kapag wala ka pang pakinabang sa kanila. Real talk yan. Magpakatotoo tayo dahil hindi na uso ang plastic. Kaya kung pakiramdam mo walang maniniwala sa'yo, magpatuloy ka lang. Dahil nasa tamang panahon at oras ang proseso ng tagumpay mo. Basta wag mo lang tigilan kahit mabagal. Ang mahalaga, malayo ka na kung saan ka nag-umpisa. Okay?